Hello guys. Tara, samahan ninyo ako. Ayan. Naglalakad tayo ngayon kasi malakas ang ulan. Alam niyo ba kung bakit saan ako napunta? Ayun, abangan niyo kung saan ako napunta. Galing ako <laughs> sa tindahan, bumili ng bigas. <laughs> Oo, wala kaming masaing talaga. Bibili kami doon. <laughs> Andyan oh, shout out pala si Kuya oh. Ayan, shout out. Anong binili mo?
Tubig.
Tubig at saka?
Babaeng manok.
Babaeng manok. <laughs> Babaeng manok talaga. Ay, nagkasalubong sila. Ayan. Ayan. Uy, kuya, magsaing ka na. Nakabili na ako. Ayan. <laughs> Ito na, ito na. Ayan oh, shout out pala. Hi. <laughs> Ang bigat ng dinadala mo ah. Oh, kuya, oh. Bumili na ako ng ano, kalahating bigas, guys. Oh, sige na. Sige na. Isaing mo. Ako, ay ako na lang.
Ba?
Sige na, mag-shout out ka muna.
Shout out.
Hello. <laughs> Ayan. Dito tumutulo pa yung aming bahay, guys. Kaya nakapayong pa rin ako hanggang oh, tumutulo. Ayan. Bye-bye. Maraming salamat po.